Hello mga kamadam! Magandang hapon! Andito naman po tayo, gagala. Nandito pala ako ngayon sa mall.
Wow.
Gagala ako dito. So ayan, palakad na ako papasok kung ano ang aking bibilhin.
有人，
Siyempre, magwaldas naman muna tayo kahit wala tayong pera.
有人，
So ayan, salamat pala sa nagkuha sa akin ng video. O ayan, ah, nagsabi na yung kamadam nyo, hindi na nakapag-exercise. Sige lang, mabalik din ang alindog ni kamadam nyo. Ah, wait nyo lang. So ayan, oy. <laughs> Lakad ang lakad.
有人。
Ay, bibili pala ng tsinelas kasi luma na. So, ayan lang. Thanks for watching. Ito pala aking nabili. Bye-bye.